Ni hao! Ko, kala mo naman talaga magaling mag-check ko ah.
Aba, matindi!
By the way, day off pala namin ng daddy, kaya naman nagtungo kami dito sa Tainan para subukan yung nabalitaan namin na Pinay na nagmamasahe. At mismong matatagpuan ito dito sa tapat ng train station na tinatawag nilang Black Building. Bago kayo makarating sa pwesto ni ate is dadaan kayo dito at makikita nyo yung mga iba't ibang store, katulad na lang ng bilihan ng mga gold. Meron ding mga bilihan ng Pinoy products at mga kainan. By the way, nakapunta na kami dito last week, but sad to say is hindi pala pwedeng magpa-masahe yung mga may menstruation. Kaya naman we decided na bumalik na lang. And this is the day na bumalik kami kasi naman sobrang sakit na ng mga likod ng mga person. Alam nyo naman, umiidad na, kaya heto, kailangan na ng masahe.
At ari na nga pala ang pwesto ni ate at ang pangalan ng kanyang beauty salon ay JH Massage. Kung mapapansin nyo, nasa loob na ang daddy at ready ready na magpamasahe. Tingnan nyo naman, nagpapakyut pa. Akala mo naman ay hindi masakit ang likod. Ano pang hinihintay natin? Tara na nga at pasukin natin ang pwesto ni ate ng ating mapag-alaman na at masubukan ang kanyang paghagod ng mga kamay. Kung maiibsan nga ba ang sakit ng katawan na ating nararamdaman. At pinapakilala ko nga pala sa inyo si Ate Jody Hu. Siya ang Pinay masahista na dinayo pa namin dito sa Tainan talaga para masubukan ang paghagod ng kanyang mga kamay sa aming mga likod. At iyan ang presyo ng kanyang massage, 800 for 1 hour and 400 for 30 minutes. At kung kayo naiinip at naisipan nyo kung gusto nyo magpalinis ng kuko or magpaayos ng buhok, magpatataw ng kilay, ay mayroon din si ate niyan. Kita nyo naman ang mga nakasabit sa wall ni ate ng mga certificate. Talaga namang certified masahista si ate at napaka-talented naman talaga. Talaga, sana all na lang.
Ari na nga sinimula na ni Ate Jody na hagudin ang likod ng daddy ko. Pagkakasarap na rin ka namay, nasa heaven ang pakiramdam. Ang gamit pala ni ate is oil. Kita nyo naman ang pagmamasahe ni ate. Akala nyo walang lakas, pero ang sarap sa pakiramdam niyan kasi talagang matatanggal lahat ng lamig nyo sa katawan. Actually, hindi naman ito yung first time na nagpamasahe kami ng daddy kasi doon sa Kaohsiung nakatry din naman kaming magpamasahe. At yung na-experience namin is yung tinatapakan yung likod namin na halos madurog na yung buto ko sa likod. Hindi ko naman kasi sukat akalain na ganong klaseng pagmamassage yung gagawin nila. And yung iba naman is okay naman, kaso nakulangan lang ako sa yung hilot ng kamay ba na langis yung gamit. Kaya naman nung nabalitaan namin na merong Pinay na nagmamasahe dito sa Tainan, dahil dun sa kasamahan namin kasi nagpamasahe din siya, Agad kong niyakag ang daddy paparne kasi day off naman namin at sabi ko anniversary date na natin. Kumbaga mag-relax naman tayo kasi nga naman pagod na tayo, ilang taon na tayo nagtatrabaho bilang alipin ng mga salapi. Kako ay ari-reward na natin sa ating sarili at tayo na may matagal nang nagtatrabaho. Ay gasino nag-aare.
Noong ari hindi pa namin nababalitaan na may Pinay palang nagmamasahe din eh. Ay pag masakit ang aming likod, ay nag-uusapan kaming dalawa na masahihin ang likod ng isa't isa. Ay kung minsan naman ay tinatamad, kaya saglit laang namamasahe.
Bale, 30 minutes lang pala yung service na pinagawa namin kay ate na massage kasi napil naman namin na okay naman yung 30 minutes and kasama na sa 30 minutes yung bentusa.
Alam nyo ga na ang pagpapamasahe o pagpapahilot ay nakakatulong din para tayo ay magkaroon ng maayos na tulog. Matanggal ang ating stress na nararamdaman, lalo na pagka sa trabaho ay stress na stress ka. At sa katulad kong korkobado na ay aring pagpamamasahe o pagpapahilot ay nakakatulong din para maisaayos ang aking mga buto sa katawan.
Aba, matindi!
<laughs> Dahil ga namang ikaw gay na may tumayo ng halos 12 oras sa trabaho. Sumakit na ang balakang. Ay ang garning hilot ay tamang-tama. Ay daig po mo pa naman ang gusto mo nang matulog din eh sa lagay na ari pag ikay nahihilot. Paaray-aray lang diyan ang dade. Sarap na sarap sa hagod ng mga kamay ni ate. Sabi ko pa nga, sa susunod ay subukan natin ang isang buong katawan ang ipamasahe at ang magpa-foot massage. Para tayong naka-jackpot.
Ko ay sa totoo laang aring pagpapamasaheng ari ay bihira naming gawin. Ay kasi naman, pricey din naman ang presyo ng pagpapamasahe eh hindi naman kada sakit ng likod eh punta agad sa pamasahihan. At pag umiral ang kakuriputan ay ang sakit ng kalikod at katawan ay aagwantahin na laang, pera na laang pag talagang hindi na kaya at panay daing na ay siyo doon maiisipan mo magpamasahe sa mga garne, lalo na doon sa may mga magaganda pa ang pwesto. Ay talaga namang baka pasok pa lang ay hindi mo na magawa pagka nakita mo ang presyo kung magkano. Kaya naman pagka may ganun pagkakataon at sabay kami ng day off at may pera din naman laang, ay talagang sinusubukan na namin magpamasahe para din ipamper ang sarili namin.
Hindi madali ang maging OFW. Akala ng iba ay napakasarap ng buhay din sa abroad. Palibhasa, ang nakikita lang nila ay yung mga post na magaganda ang suot, kain ng kain sa labas, pero hindi nila alam na sobrang pagod ng maging isang OFW.
Lalo na pag may mga nararamdaman ka, ikaw lang at sarili mo lang ang tutulong sa sarili mo. Wala kang matatawag na iba.
Swerte mo kung laging may tutulong sa iyo at may kaibigan kang dadamay sa iyo or may mauusap kang maghihilot ng ganyang pagmasasakit ang katawan mo. Ay naku po, ay bibihirang-bibihirang makatagpo ka ng taong mapapagtiwalaan mo at talagang maituring mong tunay na kaibigan dito sa abroad. Kaya naman saludo ako sa lahat ng mga OFW na katulad ko na patuloy na nagsasakripisyo para maibigay lamang ang mga pangangailangan at mga kagustuhan ng ating mga mahal sa buhay. Ko, ako hindi galit ha, ako'y nagpapaliwanag laang. Pagpasensyahan nyo na at ganit talaga ang mga Batangueña. Akala mo'y laging galit. Ay mabalik na nga tayo din sa pagmamasahe ni ate. Nagkakalimutan na tayo eh. Aray, nagsimula na nga pala si ate magbintusa. Yan pala ay isang parang bilog na glass laang na binubombahan para mahigop yung ating mga lamig sa katawan. Masarap din naman sa pakiramdam ng mga ganyan, kaso nga lang pagkatapos ay para kang na <laughs> hindi mo maintindihan kung nabugbog ka o hindi. <laughs> Dahil maraming pula-pula sa likod mo. At yan na nga, pagkatapos ni ate maglagay ng bintusa ay nagsimula na naman siyang magmasahe diyan banda sa lower part ng ating katawan. Yung ating mga binti at mga hita. Alam nyo naman pagka OFW kaya factory worker, eh maghapon at magdamag ka halos nakatayo. Kaya naman napakasarap din ng pakiramdam na namamasahe yung ating mga paa. After ilang minuto nga, iyan na nga, tinanggal na ni ate yung mga bintusang inilagay niya. At kita nyo naman parang mga namaga yung mga bilog-bilog dyan. <laughs> Dahil sa mga lamig na nakuha sa ating katawan. At syempre, konting masahe pa.
2,000 years later.
Ano de?
Gusto ko matulog.
Ayos. <laughs> Atulog na ang tanda de sa sarap. <laughs> Tabalikad ka nga. Yan. Ay, hindi ko yan inano ha. <laughs> Oh, yan ang pauwi na kami ng daddy. <laughs> Pagpamasahe. Galing kami sa pagpamasahe. Talagang dinayo lang namin ang Tainan <laughs> para magpamasahe at itry yung Pinay na nagmamasahe. Sulit na siya ng 30 minutes kasi natanggal naman yung mga lamig namin sa katawan. And magaling si ate magmasahe. Masasabi mo? Good. <laughs> Dala lahat ng lamig. Good daw. Good daw, approve daw sa daddy. Sa mga gusto magpamasahe, punta lang kayo doon kay ate. Everyday open naman siya and pag wala siya doon sa pwesto niya, tawagan nyo lang siya. And ito kami ngayon ng daddy, Waiting na kami sa aming train, pabalik ng Kaohsiung. And see you on my next vlog. And sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe, like, and share my video para maging updated kayo sa mga bagong i-upload nating video. Ingat po sa atin lahat and God bless. Bye-bye!